Nakakahimlay sa kilig ang episode 11 ng Can't Buy Me Love. Grabe. Napakapogi naman ni Bingo dahil inayusan siya ni Caroline. Dahil gusto ni Caroline ay mapalapit kay Eve. At bago siya bihisan, talagang nakakakilig ang scene ng dalawa. At nagpost pa nga si Donny, sabi niya ay, kumusta naman ang episode 12? Dahil ang ipinalabas ay episode 11, mukhang nakalimutan na niya ang episode dahil sa kanilang scene ni Caroline. Hanggang ngayon ay trending na trending pa rin. At meron ngang lumabas na behind the scene ng dalawa, talagang mahilig sila magdikit tuwing pack up nila or nagpapahinga sila. Hindi mo sila mapapaghiwalay. At sa behind the scene, nakikita natin ang sweet moments ng dalawa. Very mahalaga talaga sila sa isa't isa. At ikinatuwa ng mga netizen ang pag-support ni Miss Maricel Laxa. Talagang tuwing episode ay nagpo-post siya. Talagang ang episode 11, mawawala ka ng oxygen sa kanilang scene.